Nya kasuong ka?
Kasuong na ka, boss?
Oo.
Hinay lang,
Pagunita day, pagunita day.
Sige, okay ra.
Ha?
Dako ako mo sudlanan sa bugas.
Ganan gamay sud.
Gamay kay suod. Layo, layo. Das pikas ato.
Dito pag ada ya. Kanay iro akong pumukaon iro kay andaman to.
Dahil bukid na, hindi namin kabisado ang lugar, kaya sinamahan kami ng isang BHW dito, si Ma'am Julien. Ma'am Julien, shout out, maraming salamat. Ang dalawin natin ngayon ay isang senior na nag-iisa lang sa kanyang kubo. Diyan lang kayo, samahan niyo kami. Ngayong hapon. Kakiyot, ano imong balay, God?
Gamay.
Napay gutter, oh.
Nakabisita la.
Unsa man na
Pwede may musulod.
Pwede ba ko nung musul?
ni akong payag eh.
Nya kasuong ka?
Kasuong na ka, boss?
Oo.
Hinay lang,
Pagunita day, pagunita day.
Sige, okay ra.
Ha?
Ha?
Maayong hapon.
Oh.
Cute man lagi kay na imong balay.
Gamay. <laughs> Ah, gamay akong payag.
Ah? Oo, mao ni ang sungagan ni ani.
Mano yang sungagan diri, boss eh.
So ang imuhang gamit diha suga kanang lamparilya.
Di kanang gibutang ako sa akong pag-umangkon ano.
Ikuan lang, sige. Mahom kang gas la. Nagsuga ka la.
Oh.
Nagsuga no. Mao ni balay ni nanay diri.
Suga ko kay.
So gamay-gamay gud. Ikaw ra usa diri, nay.
Oh.
Ah.
Okay.
Mandari ka maglungag, nay. Oo. Naunsa din na imong tiil, nay?
Ano, kuan man ni napandol sa una magkuan pa ko og kuan suroy pa ko sweet.
Naa kay pamilya, nay?
Wala ako ra sa.
Pila na po edad nimo karon?
Kamay kuan na ay mga 80 na ka.
Guwang-guwang na day. Kinsay pangalan ni nanay?
Demetria Kilaton Balaod.
Dimitria Kilaton.
Kadi hindi mo.
Data. Layo-layo amo anya. Gisuroy ka namo dire para makita sad namo imong kahimtang. No? Apa kay mga pamilya dire kanang mga igsuon?
Ah, patay naman ako namang usa.
Ikaw na lang usa.
Kana ako ning apo di oh. Pag umangkon ka rin.
So dugay na ka nagpuyo dinhi?
Dugay-dugay na eh. Dito pagit mis daat kay makuyog na ginimulis mi ngadto. Dire ko panas na tapos may bagyo matong Yolanda day. Nagidana sad ko dinhi na sad ko.
Oo. Ya okay ra ka nga ikaw ra usa dinhi nagpuyo.
Okay do ra man malingaw ra man ko kay say.
Oo. Pero makakuan pa ka nay, makalungag pa ka, kaya pa.
To suod pa.
Wala, nag-uwan ra ba?
Nag-uwan ra ba?
Dili nito diri la.
To day ay.
Ito na imong balay.
To.
So yan na umulan na guys. Nay, nganong wala man ka naminyo po nay?
Oh, way swerte.
Ha?
<laughs> Doon naman ang asawa nako pero ako lang ni dili.
Ah, ikaw ra gidi nay mo nay mga sawa unta nimo sa una pero ikaw ra gidi.
Taga seaman. Oh, seaman dito pa ko sa kog iyaan sa Opong.
Oo.
Wa mo'y karga sa luyo sa inyong
Naa may karga ra ba?
Ha?
Atong isdog sir bro. Eh, basig nga basa.
Sige, sige.
Kadiyo sa nay ha.
Oh.
Salamat day sa ato ang BH sa barangay health worker na adere karon. <laughs> Ma'am, mag-hi ka ma'am.
Eh, kani taon,
Hi.
Siya po yung nagtudlo nato dire karon.
kani ko ay kani buotan kani nga bata oh.
Nay, kung wala gyud nagtudlo namo nay, dili ka namo matultulan kay di man ni makita imong balay sa kalsada.
Dili sa una bitaw dunay kuan umay makuha ko nako may makakita.
Susok yun.
Oo.
Umasay magpahibaw nga man una.
Kumusta man ay kumusta man nga kinabuhing dalaga? Nga ha?
Ay okay ra man. Okay ra malingaw ra sad ko.
Okay ra. Ah, imong suga basig masunog na diha dili.
Oo, nagdala mo ko yung ano.
Pero na kay kuryente diri nay.
Oh, kana oh.
Hindi ko alam siya guys.
Nya nganong nagdungka man kag suga diha sa sulod?
Di kuanan ko ko. Doon naman ko gi kuan ko doon ay daghang sa lamok ko sa naay kana bang mga manguaw giduslitan.
Oo. Di Nanay Demetria, mangutana ko nimo. Kumusta man ang kanang imong pangkonsumo kada adlaw, kana imong pagkaon kada adlaw?
O sa doon naman ko senior citizen. O doon naman sa ko pag-umangkon.
Oh, nasa mo hatag nimo?
Nagkatagan akong pag-umangkon sa Manila.
Asa nagpuyo imong pag-umangkon? Sa Manila. Pirmi ba magpadala?
Usahay padala.
Usahay.
Oo. <laughs> Usahay ra.
Nay usahay di day pirmi.
Usahay.
Oh, kaluoy po ni nanay usahay.
Usahay. Usahay na ah.
Usahay kantaha ko nang usahay nay. Usahay murag kamao ka na nay no. Oh.
Yeah.
So karon naa kay bugas karon.
Ah, man.
Ha, daghan pa.
Ito nga.
Dako agon mo sudlanan sa bugas.
Nanan dako.
Wait, sudlanan gamay sud.
<laughs>
Gamay kay suod. <laughs> So, nay maong niagi mi karon ay ang amo ang tuyo maduwagan namo imong konsumo. Naa mi dalang bugas. Usa kilo ra.
Sagdi lang.
Okay ra.
Sagdi lang. Okay lang. Kaya bala na nalabig wa.
Usa kilo ra sa among mahatag nimo karon ha kay maduwagan na imong humay.
Oh,
Nga napoy para pangsudan.
lagi.
Okay ra ka?
Na may dugang murag usam siguro to 2 kilo.
Bisag di lang, bisag pila, wa ko'y pili. Basta kay naa lang.
<laughs> Oo.
Salamat.
Tagaan po ka na mo para pang sudan.
Ginoo lang ang mag Ginoo lang magkuan nimo.
Ay, hinay.
Oo.
Matumba ka.
Yan bro, ako mo bro. Kunin mo ang bigas natin.
Ginoo lang.
Yan, kinuha pa ni bro Tata yung bigas. Murag usa kilo ra man to nay.
Bisag di lang oy, bisag unsa kay malang nana oy.
Oo.
Pasalamat ko sa Ginoo. Ang Ginoo lang magbaos ninyo.
<laughs> Kana no, magampo lang ta pirmi sa Ginoo no nga naa kitay grasya og taas nga kinabuhi no. Ang imuhang kuan, ang imuhang edad taas-taas na gyud.
Nag
Wala ka naghandom na nga maminyo pa nay. Basig naa pay mangulitaw ba?
Wala na nako. Di. Simba ko eh.
Okay ra ka diha day.
Di okay. Di kanang okay.
Sige lang, okay ra ko diri. Ako lang gunitan kay malambas.
Okay ra ba na maingon ko nani malingaw man sa ko nami ti nami radyo.
Ana kay radyo diha.
To na makoy kuan kuan. Seaman man to, seaman day taga opo dito man nagkita sa upon ba na mistat balik.
Oo, nya wala day ka nadayon atong seaman.
Ay wa ko dan luod mako ang mananghid <laughs> paglarga.
Wala na nanghid paglarga. Nara na kana nara nay. Ara.
Wow, daghan kayong salamat.
Salamat.
Ara.
Salamat kaayo.
Anay. <laughs>
Salamat ha.
Ha?
Salamat.
Salamat
So na natay grasya,
Ginoo.
kaayo.
dugay-dugay na nimo hurot nimo.
Dugay na salamat ha.
Unsa imong konsumo mais? Humay.
Usahay mais na di man magkuan mag-ilis-ilis lang ko kay magpalit ko kumay kay para wa kana bag wa ko sudan. Na usahay mag-utan ko mais ako ipares.
Dire nay mo agi pong isda dinhi.
Na.
Nya, mopalit sa kag isda usahay.
Naay kwarta.
Kung naay kwarta.
Ug way kwarta wa.
Tagaan ti ka ha. Para pangpalit og isda.
Hilak, hilak ko sa nila.
Ang BHW dire ni hilak po kapilo. <laughs> Si
Mao ni ang mao ni sa kuan nako ngadto.
Salamat gid kaayo.
Ha? Salamat ka ni ha? Ni Julian.
Julien. Bata mahantod eh.
Siya may nagsulti na mo nga naa kuno ka diri nagpuyo.
May noon salamat na ha.
<laughs>
Salamat ha.
Ayun lang, kailak siya.
Palit kag isda. Gunite. <laughs>
Salamat. Salamat ha.
Oh. Dungagan ko na. Napa oh. Para pangsudan na ha, pare sa among bugas.
Salamat ha. Ginoo lang magbaos ninyo ha. Tama na niyo.
Yeah, ana, sakto na. Oh, <laughs> 1,200. Pila na nakakilong isda?
Daghan na.
Daghan na? Oo. So naa kay bugas, naa kay para pang isda.
Oh, sige lang kay kung nami lugar, agi-agion lang pud ka namo dire.
Salamat ha. Salamat taon.
Si Nanay Demetria po. Ah, yan siya po ang napili nating binigyan ng 25 kilos na bigas at mayroon pang para pang ulam. So ang saya po ni Nanay. Oh, Nay, unsa may ikasulti nimo sa atong grasya karon?
Pagpasalamat ko gadto na ko grasya ni abot kay kaninyo. Ug Ginoo lay magbaos sa akong kay.
Walay sa paya, Nay, ha?
Salamat ha. Ber, salamat Ber ha.
Oh. Si kuan sa ang BSW diri sa Daat si Ma'am, unsa po ikasulti nimo, ma'am?
Ay, salamat kayo kay tabang ni Lola gyud.
Oh, maluoy man na sa ko. Gamay pa yung taon niya ang may akong kuban dito. Yang kuan o yang pa. Oh, tanim tabang tabang na ako.
Sige, Nay, ha.
Oh.
Kay nay ulan, padayon mi, ha? Ah, kinsa may moaswat ani diha? Ato lang ni ipaaswat, no?
Tagdi lang niya may akong pag-umangkon.
Sige, Nay, ha, dili ra kay mi magdugay.
Oh, salamat ha.
Ayo-ayo dre, ikaw ra tan usa dre. Kanang i-wish lang namo nga naay mangulitaw pud nimo para nga minyo ka. Ha?
Salamat kayo. Salamat ninyo ha.
Oo, so naa kay bugas, dugay-dugay na mahurot nimo kay karosa, no?
Salamat ha.
Oo, ang isda ay lag tingubag palit kay wala man kay refrigerator.
Wala ay.
Ano man namon lang, no?
Oh, naman naman lang.
Sige, bye-bye na.
Bye-bye, bye-bye dong. Salamat.
Salamat kayo.
Salamat ha.
Salamat kayo.
Yan po guys, si Ma'am Jolien, isang BHW, siya po ang nakapagsabi sa atin tungkol po sa kalagayan ni Nanay. So ang saya ni Nanay, nakatanggap ngayon ng biyaya.
Oh, salamat ha.
Pakpakan! <laughs> Sige, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye. Kinsa tayo mga Rene ang kato.
Rene Ose, Bro Tata.
Oh, tata. Salamat tata. Ginoo lang magbawas ninyo ha.
Oo. Sige. Yan po, maraming salamat sa Dapabian Opulentissima Clan. Salamat po sa inyo. Mayroon naman tayong napasaya na isang senior dito sa Daat, Kalumbuyan, Borbon, Cebu. Shout out sa mga taga rito, taga Daat at saka ni Ma'am Teresa Matugas. Yan, ipalo din nyo sa FB.